Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Joenela Bianca D. Aguilar at ito po ang aking Day 240 devotion para sa ating 365 Daily Devotion na pinamagatang ano ang tatlong elemento ng tunay na pagsisisi o repentance. At ang topic natin ngayon ay repentance. Sabi po dito, yung concept ng repentance is more than mere regret or fear of consequences. It is a heartful sorrow for sin, a turning away from it, and a sincere commitment to walk in obedience to Christ. Repentance is not a human work that earns grace, but a gift from God granted alongside saving faith. It flows from a regenerated heart, humbled by God's holiness and drawn to Christ's mercy. At ang Bible verse natin ngayon matatagpuan sa 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrow brings death. Sa Tagalog po, sapagkat ang kalungkutang naaayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi ipagdaramdam, subalit ang makasanlibutang kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. At ang teachings po natin ngayon, three elements of repentance. Number one, change of heart, godly sorrow through brokenness. Ito po, di ba, pag, syempre pag nagkakasala tayo, nagsisi tayo, di ba, nababago yung puso natin. Pero ano naman to, godly sorrow. And pag ganun, syempre nalulungkot yung ating Panginoon, nasasaktan din siya, di ba, pag nababago yung puso natin kasi yun yung una yung tinitingnan. Bawat tao, yun yung talagang tinitingnan ng ating Panginoon, which is yung puso natin, kasi yung puso natin, hindi natin ito madadaya. Talagang kung ano nasa loob nito, yun yung sinusundan nito, ito yung, siyempre ito yung tinitibok ng puso natin, ganun. Kaya nalulungkot ang ating Panginoon pag may pangyayaring ganun na nagbabago yung puso natin. And number 2 po, change of mind. Metanoia, transformed mind. Ito po, pag nababago naman po yung, syempre habang tumatanda tayo, pag bumabago din yung takbo ng isip natin, ng utak natin, nag-iiba yung desisyon natin. Pero wag natin, ang hindi lang dapat natin ibahin ay yung pagkakakilanlan natin sa ating Panginoon, kung paano ito susundin, kung paano magpasalamat sa Kanya araw-araw at kung paano sambahin siya at itaas yung pangalan niya, di ba? Yun lang naman yung importante kahit na pabago-bago tayo ng mga desisyon or kahit anumang pananaw, basta isa lang ang importante na natitili sa atin eh, yun yung tawag dito, sambahin at itaas ang pangalan ng ating Panginoon. And number 3 po, change of direction. Should turning to God. Ito naman po pinakamaganda. Change of direction, which is, syempre nag-repent na tayo, diba? Alam na natin yung tamang daan, alam na natin yung daan patungo sa ating Panginoon. Kaya yun, turning to God na tayo. Parang doon na yung way natin patungo sa Kanya, na gusto natin siyang na makasama, pero hindi yung ano, madededs niya. <laughs> Parang gusto natin siya makasama sa buhay natin. Gusto natin na i-allow natin siya na siya mismo yung mag-drive ng buhay natin. Ina-allow natin siya na samahan tayo sa bawat decision or sa bawat gagawin natin sa buhay. Lalo na sa mga decision making, kailangan manghingi tayo ng guide sa Kanya kung ipapahintulot niya ba ito o hindi. Kasi malaking factor yun, di ba? Ang hirap din kasi makapag-decide na tapos hindi naman natin yun agad-agad, hindi naman na natin pwede mabago. Kaya ang maganda sa bawat decision making na ginagawa natin ay humingi tayo ng guidance sa Kanya. And application naman po para sa ma-apply sa ating buhay, how to prove repentance. Number 1, seek to live a godly lifestyle. Ito po, ipamuhay po natin yung buhay ng ating Panginoon na talagang ayun po yung gawin natin direction sa buhay natin na na yung buhay na meron ng ating Panginoon, yun yung gawin natin guide sa buhay natin upang syempre ano na yun eh, godly lifestyle yun eh, parang may mali pa ba sa gagawin natin, ganun. Pero ano lang, normal lang magkamali, pero malilesen na siya. Talagang may gabay na kasi tayo, kaya parang hindi na natin, hindi na yun, wala, parang wala na yun sa lifestyle na mayroon tayo. Kaya kailangan natin mamuhay sa paraan ng pamumuhay ng ating Panginoon. And number 2 po, serve others with humility and love. Ito naman po, parang ibalik din natin yung pagmamahal, yung tawag dito, yung pagiging mabuti, yung makatao, diba, maka-Diyos sa ibang tao, katulad ng paggawa sa atin ng ating Panginoon. Kailangan i-spread din natin yung pagmamahal, yung love, yung mapagpakumbaba natin sa ibang tao. And number 3 po, shun whatever breaks God's heart. Ito po, parang ilayo natin yung mga, lumayo tayo sa mga bagay na alam natin na ikakasakit or ikakadurog ng puso ng ating Panginoon. Kailangan iniisip din natin yung mga ginagawa natin kung karapat-dapat ba ito sa Kanya o hindi. Dahil kung hindi, huwag na natin gawin. Dahil alam naman natin na masaktan ang ating Panginoon. And yun lamang po ang aking devotion ngayong araw. Sana po may natutunan kayo. At kung meron ko naman ito na i-share sa ating mga mahal sa buhay. And God bless po sa ating lahat.